Tito Nax Farmer Official.
Hello po, good morning. Good morning mga ka-farms. Uh, maganda nga pala kape tayo. Uh, dito ako nag-update ako sa aking mga gulayan, no. Tagal ko hindi na to na na-update eh. Yung kung natandaan niyo, yung nagtanim ako ng pichay. Saka diyan yung mga patola ko dito, yun, yung patola ko. Ayun, oh. Eh, kape tayo mga ka-farms. Ah, uh, tinitingnan ko yung mga gulayan ko sa aking kubo-kubo mga ka-farms. Tingnan nyo. Pag nandito kayo siguro, lalo na sa mga O F W yung gusto dito sa pro, uh, probinsya, no, sa akin. Tingnan, ipakita ko sa inyo. Ayun, yung mga ano ko, oh, mga lub, lukbati, oh. Ah, alugbati yan ata ang tawag sa inyo, no. Alugbati, oh. Ang dami-daming daming hmm, talbos niya. Saka mataba na yung sibu sibuyas ko. Sibuyas dahon po. Yun, nagpakain si tita ng aking uh, hituan, hito, at saka tilapia. Ayun. Mm. Yun, oh. Saka dito yung pitsay. Yung pitsay ko, no, ma matataba na mga ka-farms. Yung pitsay ko, yun, oh. Yun ang pitsay ko. Yun. Ay, nasubrahan na saka ano tita, lata ng uban, no. Sobrahan na. Sobra. Oh, may nagdadaan dito na kwan. Parang nilapuhan ng kukuha tayo ng pitsay mga ka-farms. Ito, mamaya. Try namin to. Ang laki-laki ka-farms. Saka at saka yung patula, pakita ko sa inyo, no. Ayun, no, yung mga patula ko. Ayun, no. Ang laki-laki na mga ka-farm. Namumunga na lahat. Ito yun, no.
Yun. Yun sa ilalim niya yung balon, bubon. Yung balon. Saka diyan sa itaas yung mga patula, binahayan ko ng ano, patula yung aking balon, yun oh. Ayun oh. O, di ba? O, yung bunga ng patula yan oh. Marami na silang bunga. Mga ka-farms, yun oh, mga bunga ng aking patula. Aakyat pa doon sa Alansonis mga ka-farms oh. Ayun oh. Yun. Yun oh. Hmm. Ayun, sa tabi ng aking palaisdaan. Ayun. Yung bulaklak ko oh, sa pispan. Yun oh. Saka yung gabi ko na magnolia at saka yung violet. Ayun yung pitsayan ko mga ka-farms. Yun oh, pitsayan ko. Ganda. Ayun oh. Malaki ba? Malaki. Malalaki yung aking mga pichay. Tabi ng ano lang ka-farms. Tabi lang ng aking pispan yun, oh. Yun. Ayun oh. Yung talungan ko doon oh. Medyo nasisira lang yung ano ko talungan kasi alam niyo mga ka-farms no. Nag-ano ako, nagsa-sideline ako ng painting ng bahay ba? Nagpipintura ng bahay ba? Ngayon lang ako dadating. Galing ako sa amin, sa amin sa pamilya ko sa Balabag. Ito na, ang laki-laki oh. Tamang-tama. Kukuha tayo ng mga ilan ilang pieces ata siguro, tita. Naka ano na yan.
Layo.
Kukunan natin yung
Layo raman, di mapukot.
hooks ba? Ano lang siguro, dalawa.
Di.
Dalawa lang.
Di.
Hindi naman masarap na sobrang dami. Baka walang, bilan pa ito ng karne.
Tiil. Buto-buto.
Ilang baboy. Mga ka-farms, maganda ito sa ilang baboy mga ka-farms, no?
Daan to sa bimig.
Ayun, no?
Hi! Mga O F W, Mother Earth.
Putol man yung ulo.
Ito na yon, Mother Earth. Ipataas mo.
O yan.
Ito na yon. Gusto mo. Matataba, oh. Matataba yung aking pichay. Malapit sa
Ay, kato itam.
malapit
Wow.
pispan. <laughs> Kain kayo ng ganito. Ano, dagdagan pa natin isa. Tama na ito siguro. Ang dami na. Dami na. Saka, yun. Ito na ang pinaghirapan ko noon. Nagbubungkal ako. So, pangalawang cropping ko. Bungkalin ko ito mga ka-farms. Bungkalin. Diyan. Uh, pang ano lang po. Pang ano lang po. Pang gulay-gulay lang po. Hindi naman pwede na sobrang laki na pitsayan kasi mainit dito sa lugar namin. Mainit. Itong pis, itong itong pitsay na to, pang ano lang talaga ito sa malamig na lugar. Kaya dito mainit pero naalagaan lang namin araw-araw diligan. Kaya nagkaganito kalaki, no? Pero kung hindi talaga diligan, maliliit talaga. So tama na ito, no? Dami na to ah. Saka yung patola, ah, maya mo na yung patola.
Hmm.
O, punta pa tayo sa aking kwan. Di, tuyok mo na lang, ituyok. Ano na lang ba? Iikot mo na lang. Dito, doon ka sa kabila. Tingnan mo yung aking aking mga alubati tabi ng kubo-kubo, oh. Kung gustuhan, kung gusto niyo. Ah, uh, iwan ko sa Tagalog kung ano yung lauoy, yung ano lang ba, nagpakulo lang, kulo lang ng mainit na tubig, no? Pakuluan. Tapos lagyan mo ng tanglad, bombay, luya, saka yung mga ganito na ilagay mo doon. Ah, uh, halimbawa, uh, patula, sitaw, saka yung ganito, oh, yung lubati, oh. Pero hindi naman siguro maganda yung ihaluan natin ng pizza ito, pang karne lang ata ito mga kapatid. Saka dito, yung aking yung aking tanglad, uh, yung aking ano ba?
Buyas.
Yung aking sibuyas, ito, uh, medyo na payat-payat konti, pero taba pa rin. Ayun oh. Malalaki.
Saka dito, tita, dalahin mo dito. Tingnan natin dito sa aking ano, sa aking kubo. Yan.
Isa.
Dito.
Dagko sa sibuyas. Uy.
Dito, dalhin mo dito. Lang to. Panglamas-lamas lang po, oh. Sira yung dahon niya, hindi ko na kasi na sprayan, hindi ko kasi ito natutukan ba. Ito yung aking mga ano pa. Saka itong aking luya. Tataba yung luya ko mga ka-farms, oh. Panglamas-lamas lang po ito. May balak ako na magtanim ng, magtanim ng marami. Kaso wala pang similya. Mamahalin pang similya. Kaya tanim ko na ito, tapos pag harvest na ito, ah, itanim ko yung ano niya, yung oh, ah, kakain ba kayo ng ganito? Yung tawag namin lubati, yun oh. Saka mag ano tayo, maglauoy, yun oh. Ah, lubati at may lubati pula. Oh, yan. Yung lubati na pula at saka yung green. Mm. At saka dito, yun. Yung gabi na ano tawag namin, magnolia. Yung isa, yung uh, gawing, ang kakaalam ko nitong isang gabi na pula. Ito yung ano, kala, karabantos, kung iwan ko kung kilala niyo to, anong itong klase nito, yun. Sarap ito. Sarap oh. Karabantos. Saka yung bayaan ko na lang ito, nahalo sa pispa, ah, sa tilapia, pero okay lang po. Sa aking kubo-kubo yun. Yung tanglad yun, lahat. Ayun, kubo. Ayun. Kuha tayo ng pan. Daming taba mga ka-farms oh. Ah, mga ka-farms, ah, pangsamantalang <laughs> magpaalam na ako, no. Ah, maraming salamat sa panonood, no. At maraming salamat sa mga suporta niyo sa akin, no. Mga ng feeling ba na sa paligid ng kubo mo, marami kang mga tanim na simpleng gulay, pang probinsyang gulay, sariwang gulay, no. So bye-bye na. Ingat kayo lagi kung saan man kayo sa sulok ng mundo, ingat po kayo. Ah, mahal ko kayo lahat. Bye-bye.